Hirap pala nito mga pare. Hirap matuli, ano?
Kaya nga, pag sumasahid lalo eh.
Pag may nakakita sa atin, malamang aalaskahin tayo dahil sa itsura natin.
Pag nakita nga tayo, tatawanan tayo.
Aray ko!
Ah! Iaangat ko lang kasi.
Ako?
Mga girls.
Ano yan? Ba't kayo nakaganyan?
Ah, wala to.
Anong wala to? Siguro bagong tuli kayo, no?
Ano?
Bagong tuli mga to. Ang tanda na.
Hindi. Mga dancer kasi kami.
Oo, dancer.
Uso to. Oo, Watch.
Yes.
What? Ang galing naman ng dance na yun. Oo. Ah, naglalagari.
Nilalagari
Nilalagari nila yung ano nila.
Ba't hindi siya sumasayaw? Parang di siya magaling.
Okay ka lang?
Hindi, magaling yan. Tataw mo. Tataw mo. Tataw mo.
Hindi ka humataw.
Ihataw mo. Oh.
Dancer ka ba?
Magiting na lalaki. Magiting na lalaki.
Sirena!
Huwag ka matatakot. Hindi kita sasaktan.
Ano kailangan mo sa akin?
Ang totoo niyan, matagal na kitang pinagmamasdan. At ngayon, aaminin ko na, minahal kita noon pa. Sana mahalin mo din ako.
Alam mo, kaya ako malungkot kasi wala nagmamahal sa akin eh. Kailangan ko nang magmamahal tsaka mamahalin ko. Pero paano yun?
Ang totoo niyan, hindi naman talaga ako sirena. Sinumpa lang ako ng isang bruha at sabi niya, mawawala daw yung sumpa kapag magkaroon ng lalaking tunay na magmamahal sa akin.
Paano mawawala yung sumpa?
Mawawala yung buntot ko. Magkakaroon ako ng paa tulad ng normal na tao.
Talaga ba?
Oo. Patunayan mo ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng isang halik. At doon magkakapaa ako.
Sa bagay, ganda ka naman eh. Tsaka parang nai-inlove na nga ako sa'yo eh. Baka nga ikaw na yung hinihintay kong babae.
Ay, sa wakas may paa na ako!
Ano nangyari sa itsura mo?
Ano ba? Sabi ko naman sa'yo, hindi talaga ako sirena.
Hindi ka nga sirena, pero shokoy ka! Ano ba ka?
Wala ka nang magagawa. Hinalikan mo na ako. Akin ka na!
Ayoko! Pa! Hindi kaya! Mukha kang pa! Hindi kaya! Ah! Hindi kaya! Hindi kaya! Ah! Ah!
A pa, A, A, pa, A, A, pa, A, A, pa, A, pa, A, A, A.